Tanong ni Vanessa Soledad, pwede bang hindi ilagay sa ref? Masisira po ba ang dough kapag ganun?
Yes po. Mm-mm. Sa loob ng ah, six hours or twelve hours na hayaan nyo lang ang inyong dough sa labas na na-mixing nyo na yan, unti-unti siyang umaasim.
Yes!
Mm-mm. Normal lang po yan. Kung hindi nyo maubos gawin at wala na kayong masasabi nating klaseng tinapay na may sobra kayo, ibabalot nyo na yan sa isang safety lagayan at ilagay sa freezer. Pwedeng pwede yan. Marami din kasing nagsasabi na pangit daw ilalagay sa freezer. Nung una, ayaw ko ring maniwala. Pero nung nasubukan ko, hindi naman. Oo. Kasi nung uh, madalas din kasi na minsan may nakakancel na order, hindi mo maiwasan na wala ka nang gagawin. Uh, may sobrang mga masa natin or dough na hindi nagawa. Pwede naman talaga yan. Uh, ilagay mo muna siya sa freezer. Pag umalsa ng konti, patayin mo yung alsa. Doon na lang yun siya, hanggang ganun na lang siya kalaki. Pero pag yay ilalagay mo sa freezer na isang sakong dough or kalahating sako na dough na tinakpan mo ngayon, tapos ang freezer mo hindi ganong malawak, abay, pag hindi yan magbabaan doon sa loob ng freezer, butas-butasin yung uh, sisirain yung sako nilagyan mo or plastic, bubuksan pa niya yung takip. O ay, maniwala kayo, ay subo ko na. Isang bisis kong nakalimutan ko yung uh, patayin yung dough doon sa freezer, ikalahating sako nilagay ko, kinabukasan dahil ako unang pumasok, nakaangat na ang takip ng freezer. Oo, nakaangat na siya. Yung pala, naglabasa na yung nasobra na sa alsa ang aking uh, dough. Kaya hindi ko na inulit. Uh, nilalagay ko siya within two, uh, one hour, umaalsa na, patayin ko yung dough. Ayun na, okay na siya. Kasi malamig na siya, hindi na siya gaanong makaalsa talaga pag nanigas na ang ating dough. O, ganun lang po yun. Para ma-secured ang ating dough, kung hindi na natin gagamitin at wala na tayong paggagamitan pa na tinapay na ating gagawin, kung kinabukasan nyo pa yung gawin, ilagay nyo na mismo sa freezer. Ngayon, kung hindi naman masyadong marami, pwede nyo na yung ihalo dyan sa bagong dough ninyo. Oo, para ma-refresh na siya ulit. Ngayon naman, pag wala kayong mahalo, ayun pa rin yung gagawin na wala kayong ihalong bago, siguraduhin nyo na doon ninyo yan gagawin sa sari-sari o doon sa may mga palaman. O at uh, siyempre maghahabol din kayo ng flour kahit kaunti doon sa pagmimix po ninyo.
Kasi hindi na ang texture niyan karamihan sa bagong masa or bago nating gawa na dough. Ganun lang yan kasimple, basta para maingatan at ang iba kasi niyan, pag walang freezer, tinatapon na yung mga masa na sayang yung dough natin.
Oh my God.
Minsan nakikita sa doon na lang sa trash can o nakikita, sayang ang ating mga ingredients. O, yan ang pinaka-safety gawin dyan, ilagay sa freezer or gagawin na lang ng tinapay na ibang klase. Okay? Follow for more.